Isang magandang araw po muli, mga kababayan. At sa oras na pong ito, ano po, ay bumabati po muli ako sa ating mga kapatid at sa ating mga kababayan sa iba't ibang panig po ng Pilipinas, sa Luzon, Visayas at Mindanao. At sa ating po mga kababayan sa iba't ibang panig po ng mundo, sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. At sa oras pong ito, ay iparinig ko po sa inyo ang partial and unofficial na account na nitong party list. Ano po? Pakinggan po natin, mga kababayan.
Rin sa COMELEC Media Server. Nangunguna sa listahan ng Akbayan with 2.2 million, sinusundan at number 2, Duterte Youth with 1.8, at ang pangatlo ay ang Tingog Party List with almost 1.5 million votes.
Nasa fourth place naman ang 4Ps. Sinusundan ito ng ACT-CIS. Ako Bicol, kasunod sa number 6, kasunod naman sa number 7, Uswag Ilonggo.
Nandyan pa rin ang Solid North Party with 633,000 votes, sinusundan ng Trabaho Party List with 532,000 at ang Sibak Party List with 471. Kumukumpleto ng top 10 ng partial and unofficial results for party list votes.
Sinusundan naman at 11th place ang PPP with 469,000 votes. Kasunod ito ang Senior Citizens Party List with 463,000 votes. Malasakit at Bayanihan at 13th place with 462,594 votes.
Nandyan din ang ML with 438,000 at 4K with 434,000.
FPJ Panday Bayanihan at 16th place with 434,791 votes. Sinusundan naman ito ng United Senior Citizens at 427,000 votes at ang Co-op Natco at 415,000 votes. Sorry.
Kumukompleto naman doon sa top 20, LPGMA 410,000 at Pinoy Workers with 386,000.
Yan po, mga kababayan, itong update po natin sa partial at unofficial account dito po sa party list. Ano po? Nangunguna pa rin po ang Akbayan. Ano po? At yan po yung aking pong naiparinig po sa inyo. Sana po ay nagustuhan nyo po itong pong akin pong naiparinig. At sana po ay huwag niyo pong kalimutan na mag-like at mag-subscribe dito po sa ating munting channel. Ayan, ganyan po, mga kababayan. At muli po, gaya po ng aking sinasabi, huwag po natin kalimutan na magpasalamat sa Diyos na may lalang. Bye-bye po.